Yan mga bro, mga sis, yan, share lang namin ang aming mga nakalap o nahunting na mga kakaibang mga mutya or bato. Yan. Maganda po, di ba? So, i-share lang namin sa inyo. Nakakatuwa. Yan. Ikot mo di. Yan. Sige di, ikot mo. Maganda po, di ba? Busy kasi kami ngayon. Hindi pwedeng iwan namin si Bunso kasi may O J T, may school pa, may O J T pa, may trabaho pa. Kaya hindi pa kami nakapaghunting. Kaya lahat ng aming mga nakalap o nahunting, aming isi-share sa inyo, isa-isa. Yan. Pero pang personal lang po ito. Ano de, ba't di ka nasagot? Pangiti-ngiti ka <laughs> dyan.
<chuckles> Oo, ito po yung mga pampersonal po lang namin ni Sis Liza. Ayan po, oh. Sinishare lang po namin at binabahagi. Marami po po kami ipapakita sa inyo.
Hindi pa lang po namin kasi na ulinagan o naayos kasi nga busy kami sa aming anak at sa aming hanap buhay na munting tindahan.
Oo. Oo. Sa uulitin ko nga, oo. Kasi oo nga po, dahil lang si Bunso nga po yung nag-O J T na, nagwo-work pa, nag-i-school pa. Siyempre ako po magsusundo't hatid sa kanya. Kaya busy-busy kami ni Sis Liza. Siya po, Sis Liza naman po ang sa bahay, nagluluto, naglalaba.
Bantay ng tindahan, nagluluto, naglilinis, <laughs> naglalaba.
Kailangan pagdating po namin talaga ay ano, may pagkain na kasi kawawa na talaga si Bunso eh.
May pagkain na kasi kawawa, puyat siya, pagod siya.
Opo. Buti nga po't nakakayanan. Siyempre sa tulong ng mahal na Diyos amang makapangyarihan sa lahat at sa mataimtim na panalangin, kaya po nakakayanan yun ni Bunso. Kaya ayan po, nagbibigay pa rin po kami ng, ng oras para mag-share sa inyo.
Uy, ang ganda ng gabay. Itong gabay di oh.
Binabalanse po namin maigi ni Sis Liza. Ayan po.
Oo, kaya hindi muna kami nag-aalis-alis ngayon at Diyos ko.
Opo. Dito lang muna po kami sa bahay. Basta ma-, pag natapos na po yung O J T niya, ayan, balik na naman kami sa paghahunting.
Stay at home muna kami <laughs> ngayon.
Opo. Hanggang dito lang muna po na kami. Pero marami naman po kami ng mga nakalap sa aming mga pinuntahan. Yun muna po ang aming i-share at ibabahagi sa inyo. Yan, mga bro, mga sis, yan po. Oh. Napakaganda po nito. Oh.
Ito di ang gabay oh.
Kaya nga, hindi, iba-iba talaga ang kulay niya. Oh, yan ba, di ba?
Hindi, sabi ko yung gabay.
Oo, may gabay yan. Halos lahat naman eh. Yan po mga binibigay ng mahal na inang kalikasan.
Iikot mo kaya?
Ayan po, ang likod. Ayan, ayan.
Mm, mm, mm.
Ayan.
Eh, ganyan ang kuko ni Ronaldinho, gawa nang nag-ayos siya ng kanyang motor.
Po. Na, opo, nagpalit po ako ng o-ring dun sa may o-ring.
Anong tawag? Oring?
Oh, siyempre babaklasin, magkakaroon ng grasa, uh, langis, ganun talaga.
Ah, sige, paikot pa din.
Ayan po.
Ang ganda ng kulay. Oh, iba-iba, wow.
Kasi kailangan pong i-condition din yung motor dahil ng ano eh, sa pagsundo't hatid, ah, sa gabi, sa araw. Kailangan pong maayos dahil
Para si Ronaldinho eh, nag-grab na.
opo, parang ganun dating.
Kasi <laughs> asahol pa, pagod, puyat din.
Oo, masahol pa. Eh, siyempre po, para lang sa magandang kinabukasan ng aming pamilya at ng aking anak, ganun po talaga. Tulungan talaga po yun.
Ang ganda.
Kaya napakabuti pong bata, no.
Ay, wala akong masabi sa aming bunso na yan.
Ayan. Kaya kayo, hindi din po namin nakakalimutan.
Sobra.
Ayan po, nagsishare pa rin po kami sa inyo at nagbabahagi. Ayan po. Ayan. Para kumpleto po yung araw namin.
Mm.
<laughs> Hindi po kumpleto.
Kaya pag medyo ano, habang busy ako, tinututok ko yung C P ko sa pagla-live ng kung ano-anong mga silent live ng mga mutya.
Ayan, nagsasa silent live. Ayan.
Yan. Ang ganda, di ba? Siya. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay sa aming munting channel. At kung kayo po'y mapadaan sa aming munting channel, huwag niyo pong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi pa kayong updated sa aming mga video. At paki-like and share and comment din po. Salamat po. Shout out po sa lahat ng aming subscriber. God bless po sa inyo. Yung taga-ibang bansa at saka dito din po. Maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Salamat po sa walang sawang panonood sa aming mga video. God bless po. Bye-bye. Po sa iyo.
Pakita mo maigi.
Ha? Yeah.
Pakita mo. <laughs>
Yan. Okay na. Uy, ang ganda.
Huwag mo nang tagalan, saglit lang. I-check. Hindi ko pa na itatapon yung ano doon.
Ha? Wow, ang ganda de. Uy.